Ayan mga ka-T H, magandang araw po sa inyong lahat. So isi-share ko po itong video na ito kasi ito raw yung uri ng sapa na meron daw na ano, mga gold rust sa ilalim mga ka-T H. So ayan, papansin po natin yung tubig na, na, na dumadaloy is galing yan sa ilalim ng lupa mga ka-T H. So tumutubod siya. So tapos ayan oh, parang mga kalawang mga ka-T H. So ito raw yung mga uri ng lupa na mayroon mga gold rust sa ilalim mga ka-T H. So hindi pa natin na itratry yan mag, ano, mag gold panning mga ka-T H. So ayan. Para sa may mga alam dito, may mga alam, so comment lang po kayo. So ayan po.
Yung tubig guys, galing sa itaas, oh. Para siyang kuwan.